Nakaipon na ako oh. <laughs>
Yan. Ito, unang sisid. Sana makakita tayo. Ayan na, nakakita tayo ng isang soft bait oh. Ayan oh. Mamaya natin na ano? Mal malayo? Ayan oh, nakuha na natin yung kay Jim na ano, na tiger. Bibigay natin sa kanya. Kaya hagis natin sa kanya. Sana umabot. Ayan, kaya mo na yan. Ah, nakakita ko ng isa oh. Ayan oh. Ayan oh. Kailangan tayo. Dalawa lang. Tatlo. Oh. Ito ang sunod. Magha-harvest tayo ng lure. <laughs> Sabit natin. Mm-mm. Ayan oh, kulay green. Kulay green naman nakita natin ngayon. Yun.
Ano? Dami-dami na rin yan. Sabit lang natin ng isabit dyan. Nasaan na ba?
Ayan oh. <laughs> Luman-luman na talaga si tiger pala siya, white tiger. <laughs> Lagay natin dito. Ayan. Sana hindi mahulog.
Ayun oh, ang ganda nito oh. Ang ganda nito, wait lang. Meron siyang steel wire oh. Parang bago lang tong sabit oh. Mga ilang araw pa din lang siguro ito. Ang taog na. Taog ng ating sabit natin. Hindi makawala. Nakaipon na ako oh. <laughs> Ang bago pa to ah. Medyo makati ngayon dito. Ayan oh. Dami-dami rin to oh. Oh. Dami-dami din yan. Simula ako doon. Umikot ako papunta dito. Hanggang dito. Uh, ilang minuto ko rin sinisin, mga thirty minutes din siguro yon. Okay, bilangin natin kung ilan ang nakuha natin. Titingnan din natin kung alin ang mapapakinabangan. Dami-dami din to oh. Oh, may maganda pang mga ano din eh. Tawag dito mga mga lure at saka jig. Ayan oh.
Bibilangin natin ang ating nahuli. <laughs> Ayan oh. O, ilang jigs ang nakuha ko? O, isa. Luma yan oh. Isa. Dalawa. Tapos meron pa ditong soft bait. O, tatlo. Sa, sa lansa natin. Apat. Saan na baga? Dami. Wait lang. Ulitin natin. Ano, ang dami niya no. O. Ilan ay agad? Sumabit na agad. O. Isa. Dalawa, tatlo. Hilira natin. O. Tatlo. Oh, ang galing na rin ah. Apat. Lima. Anim. Pito. Walo. Oh. One, two, three, four, five, six, seven, eight. Oh, meron pa pala din yung isa oh. Nine. Yun oh. Tapos yung lure natin, ito. Yan. Oh. Tapos isa nitong soft bait na to. Yan oh, lahat yung, yan yung nakita natin na ano sa isang sisira natin oh. Oh. Oh, kung alin diyan, kung mm, ka, alin din ang sa inyong sumabit. Alam niyo na kung saan ako makikita. Dini sa Jazeera. Ayan oh, ayan yung mga building. Ayan dito yung shipyard. Oh. Ah, dito, dito sa parte na yan. Diyan, simula doon, papunta dini. Diyan ako nagsisid. Oh, ito yung mga nakuha natin. Oh, alam niyo na kung alam na nung nung may-ari kung alin yung kanila dito eh. Pero yung sa akin hindi ko nakita yung, ah, ito pa, ito yung sa akin oh. Ito yung red, red na ito yung sa akin. Ito, hindi sa akin yung mga iba na to. Sa kanila yan. Dami no.
Yan, lahat na ha. Todo na yan, oh. Ang dami niyan. Pagkasama nyo ako, save ang inyong ano, lure at saka saka jig. Yan, ang dami niyan ha.